Yung gana ng kalamansi, pahaba siya. Tinan mo.
Kuhanin mo te, oo nga kababa.
Puta, baka naka-video, naka-video to dito.
Damihan mo pa. Wala naman, dagdagan mo te.
Dapat daw itatanong kung dadaan ng...
Oh, ayan guys.
Ito, sa, eh, ito, ito sa'yo.
<laughs> Nakakuha na ng unan.
Ayan, ayan sa'yo. Ito akin.
Nakakuha na ng unan, no? <laughs>
Mamahal na ulo.
Ito po, ah. Nanguha ng unan. <laughs>
Huwag ka.
Ay.
Tanggalin mo yan, mamaya maba. Ano, erase mo yan. Isa lang.
Ito na po ako, namumulot na. <laughs> Kaya nga, hindi, bago pa yung una, no?
Bago pa, oh. Dadalhin ko yan. Oh, babanlian ko lang yan.
Maluma na yung una natin.
Babanlian ko yan. Tubig na mainit.
No, may ano pa nga, may sign pa nga eh.
Oh.
Kaso tayo na ng ano eh. Ganda sa ano.
Ano ibon, no?
Kasi may art eh.
Ay, puka, nagulat ako. <laughs> Nagulat. May carpet, oh.
Ayaw ko yan, carpet.
Oh, damit.
Ito, ito yung sinasabi, sapatos.
Wala naman, eh. Oh, baka sa mga damit.
Ayaw ko.
Ayun, oh. Oh.
Ayaw ko ng damit.
Oh, T V.
Sampayan lang ang gusto ko talaga.
T V.
Ayaw ko rin yan. Sira na yan, motherboard.
Ah, ito na.
Pakita ni ate yan.
So, eh, ito, oh, may kuna. Baby.
Huwag yan kuna, wala ka namang anak.
Tingnan mo may sampayan. Uy, ay, sayang. Sira yung luggage.
Ito, sampayan oh.
Saan? Ayan.
Ito. Oh.
Pwede ba yan?
Oo, pwede pa yan. Ay, hindi. Ito. Sira na ata eh.
Hindi pa. Tingnan mo. So, ayan guys. Tingnan namin kung may matino.
Hindi na. Ay, ina, parang nirepair na lang. Pero pwede pa.
Sira na.
Pero parang nirepair na lang.
Ito lamesa, oh. Bangko.
Microwave po. Gusto ko sampayan lang eh.
Yung sa karaan nga may T V. Ayan, oh, may...
Gusto ko sampayan lang yung ganyan.
Eh, kaso putol na yung microwave, sira na.
Yung sampayan naman, mahina na. Sapatos yun.
Parang, saan?
Yan.
Saan sapatos?
Yan o.
Saan?
Yan yung may ano.
Tingnan mo nga!
Hindi, hindi sapatos. May bitbitan eh.
Hindi yan sapatos eh.
May bitbitan. Ito art oh.
Ito, ito, tingnan mo to.
May ganang art.
Tingnan.
Ayoko.
Buksan mo lang!
Ayoko. Ay, may heater oh. Bago gusto ni ate.
<laughs> Heater, ayaw nga tayo pag-heater.
Ayun oh. Oil fill.
Gumagana ba?
Oh, gumagana yan pag ganyan. Ayaw lang nila. Ito lamesa to.
Hmm.
Na walang ano, walang walang paa.